Alright, yes, good evening. Ayan, meron tayong build ulit dito sa bale ito. Ito, ongoing pa yung build ng makina na ito. So bale ito yung makina niya. Ayan, hinihintay ko na lang yung Koso na thermometer. Ayan, so bale ang set niya ito, 66 plus 12, 23, 26 na head ng JBT. Ayan, non-BBA yan. Then ito, 66 plus 12, JBT block. Ayan, TRF head to, no, na naka non-BBA. Non-BBA na rin yung setup nito. So ongoing pa to. May mga kulang pa kasing piyesa to kaya di ko pa matapos. Baka malamang sa malamang mauna pang umandar to. Yan. So, piyesa ang gagamitin natin dito. Pasa natin sa crank, plus 9. Tapos sa block natin, JBT 66. 23, 26 na JBT na non-BBA. Ito yung rocker arm niya, pang sniper. Bali sniper internals na to, ano. Ayan. Cam. Tapos sa ECU natin, Eraser, Mini X Lite. Ayan, Mini X Lite. Ayan. Lahat yan galing kay Moto X Racing. Sa throttle body natin, 36 mm. Ayan, sis. Ayun yung pipe niya. Ayan. JBT version 4, straight na tip. Bale, ito, baka maisarado ko din ngayong gabi kasi may machine naman tayo, matatabas na natin itong piston. Then sa ating injector, 260 cc. Yan. Yan si Boss Manuno. Si Boss Manuno, mayabang, may helper na. <laughs> Kinakalas na nila. Bali, uunahin na itong magneto kasi tatabasin natin yan. So yung unit natin dito is Aerox version 2, ano? Version 2. Tapos, nasa 400. 400 ba? Hindi ko sure. Tingnan natin.
Check engine.
Oh, 490. Medyo bago pa. Super all stock to. Super all stock. Yan, so update, update lang. Di ako masyado makapag-video kasi binubukas na natin to.
Kaya hanggang update lang muna tayo. Pero ang process naman ng pagbubuo niyan, kung paano ko binubuo itong mga ganito, same lang din yun. Tabas, sukat. Pag okay na yung sukat, sarado na. Yan. Eh, papaanda rin, tono. Ganun lang yun. Tama?
Tama.
Yan, tama daw. Alright, so nandito lang muna. And goodbye.